Mapagpalang gabi sa inyong lahat, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Dito lang kami malapit sa tabi lang lumaot dahil masama ang simoy ng hangin, mga kapaders, parang malakas ang dagat na naman gawa ng Bagyong Leon. Abang-abang lang sa pagdive. Dating spot lang ito malapit sa tabi. At na ito, kanuping kagad na malaki. Gitik, mga kapaders, buena mano. Pambinta kagad. Salamat, Lord. Sana may kasamahan pa ito. At para pandaradagdag pambinta bukas. At para meron man tayo pambigas bukas na umaga. May bagyo na naman tayong parating. At na ito, snapper, mga kapaders. Gitik din. Bali dalawa, mga kapaders. Ayan, parehas pambinta kagad. Malaking kanuping at malaking snapper. Dating spot lang ito aming pinagpapanaan dito sa may tapat ni Utoy, sa dinuduungan ng barge. Hindi muna kami naglayo ng lautan at masama ang panahon at may bagyo pa. Medyo lumabo ang dagat laang gawa ng masama ang panahon. At na ito, danggit malapad. Pandaradagdag. Big na ito, mga kapaders, ganito kalaki. Kwartang linaw, salamat Lord. Mga bagong tabi lang ito. Hanapan natin at baka mayroong kasamahan yung danggit. At na ito yung kasamahan, danggit uli. Ayos to. Halos puro pambinta ating napana ngayon, mga kapaders. Wala pang pang-ulam, baka mamaya makapana tayo ng pang-ulam. Pangbinta na muna para makabawi sa gastos. Malabo-labo pa ang dagat, taib pa kaya, awan ng may paghibas, baka maglinaw-linaw man. Ito, lapu-lapu, mga kapaders. Sibungin or suno. Yari ka dyan, wala ka dyan takas. Sa mata ko pinatamaan, mga kapaders, dahil yung pana ko, may isda pa nakalagay. Kwarta na ito, salamat uli, Lord. Walang sawang pasalamat sa bawat biyayang pinagkaloob mo sa amin, bawat laot. Maganda ngayon ang bagong tabing isda dito sa malapit sa isla. Halos pambinta, mga kapaders. Ating hanapan uli at baka mayroon pa. At na ito pa, danggit uli, mga kapaders. Nakatalikod.
Masarap na naman tong ulaman ni Labo na kanggus. Mamaya pag uwi, sigurado na ito. Dito sa parteng malalim, medyo malinaw at na ito malaking balawis. Uy, masuot sa butas. Yun, humarap sa atin mga kapaders. Ayos na ito. Pandaradagdag. Nasaan o kayang karamihan na kasamahan na itong mga danggit na ito? Pag ito pangon, kwartang linaw ito bukas. Mamaya pag nasumpungan namin ang karamihan na ito. May makasamahan lang ito mga kapaders. Ito yung kural sa paitlogan ng mga kulambutan. Kaya lang wala pang itlog. Hanap tayo uli. Uy, turotot mga kapaders. Malaki ito. Masarap tong ihawin mga kapaders. Mamaya pag uwi, iihawin namin to. Kahit anong luto sa isda na ito, masarap ito. Kahit pirito, adobo, sabaw. Basta turutot, masarap na isda mga kapaders. Mamaya pag uwi, iihawin ko ito. May pangulam na tayo, kaya lang turutot mga kapaders. Uy, naro, malaking bigan, tumago sa butas. Humarap pa lang sa akin, humarap ka. Tinamaan kaya? Yun, nagitik mga kapaders. Malaking matampusa or bigan. Kwartang linaw na ito. Ganito kalaki, pasalapo na ito. Madagdagan pa sana itong pambinta. Hanap ulit tayo dyan sa parteng unahan. Konting tiyaga laang. At na ito, tunong na kulay puti mga kapaders. Gitik. Masarap itong pinirito mga kapaders. Tunong na kulay puti. Kahit sabaw, masarap din to. Pang-ulam na lang ito mga kapaders. Ganitong klaseng isda, hindi kilala ng mga mamimili. Kaya pang-ulam na laang. Hanap ulit tayong isda. Naroon, danggit. Nangangain ng kulapo. Lagata ka dyan. Sige, ikot. Hindi ka dyan makakatakas. Madaling hanapin ang isda sa parteng buhangin. Malayo pala ang kita na kaagad. Hanapan pa natin. At naroon pa, danggit, nasa unahan. Atin lalapitan mga kapaders. Nakaharap sa atin. Ayan na, bumalagbag. Balagbag. Mataan tama na naman. Sige. Maganda sukat ang danggit ito mga kapaders. Malalapad. Ito ang gustong gusto ng mga mamimili. Talagang ilang piraso laang, mangilo. Masarap man kaya ang balawis pag sinabawan kaya, lalo pag may kasamang gulay. At itong ispat na ito, bihira itong lautan ng mga paralangoy. Na ito, danggit uli mga kapaders. Naudog. Ayan, para ding nagitik mga kapaders. Makita ko sana ang karamihan danggit na ito. Magandang mamana pag ito'y maraming kasamahan. Hanap ulit tayo. Talagang maluyo talaga mga kapaders. Ayan o, magalaw. Na ito, kanuping.
Sigurado ka na dyan, pandaradagdag. Ganyan talaga pag masama ang panahon, pati mga isda galing kalaliman, tumatabi sa kababawan. 30 di pa, ang layo namin sa tabi. At na ito, tunong. Oy, dito ako. Mas malaki ito, mga kapaders. Itong unahin ko muna mas malaki. Giti ka dyan. Pandaradagdag pang ulam. Yung isang tunong, mga kapaders, maliit pa, wag na muna yun. Ating palalakihin pa. At pag yun lumaki, tayo mga kapana na yun. Uy, kulambutan. Na ito, nakachamba man, isang piraso. Masang kilo na ito, mga kapaders, panain ko na rin. Giti ka dyan. Kwartang linaw na. Pandaradagdag pambenta bukas. Salamat, Lord. Nakakulambutan man, nakachamba man isang piraso. Sana meron pa. Dito sa parteng babaw, medyo malabo. Na ito, may isda, mga kapaders. Tunong na naman na kulay puti. Ayos to. Pwede itong pagtiyagaan, mga kapaders, pang-ulam bukas na umaga. O, may isa pa, mga kapaders. Kasa muna ng pana. Bali dalawa. Parehas tunong na kulay puti. Ayos na itong pang-ulam, pirituhin. Salamat, Lord. Makakatikim naman tayo ng isda na ito. Pang-ulam bukas. Walang sawa ng kabagyo, mga kapaders, dito sa ating bansa. Bago man lumabas yung Bagyong Kristine dito sa ating bansa, marami na munang napinsala ng mga bahay, pati mga tao na aksidente. Huwag na sanang maulit yun, mga kapaders, yung pangyayaring yung bagyong yun. At na ito, isda. Manitis, sarmuliti uli, mga kapaders. Lumalangoy pa. Pangatlong pana, mga kapaders, ayan. Lulubos-lubosin namin ngayon, mga kapaders, baka bukas lumakas ang dagat. Dahil dito palango, iba nang kibo ng dagat, malabo na. Hanap ulit tayo. Na ito, tunong uli, mga kapaders. Gitik na naman, sentido. Malabo na, madulnok pa. Malakas pa ang agos. Ganyan talaga pag masama ang panahon. Malakas ang agos, mga kapaders, para ng ilog kabaha. Tiyaga-tiyaga lang, makadali siya ng kahit kaunti na naman. Ayos na. Na ito pa isda, matampusa, orbigan, mga kapaders. Malayas ka pa, aroy. Reject na ito, mga kapaders, malaki ang tama. At mayroon pang isda naroon, alatan. Kaya lang medyo maliit. Wag na muna yun, mga kapaders. Naroon, danggit. Uy! Sinalubong ang pana ko. Buti na lang at nakakasa yung aking pana, mga kapaders. At kung hindi, makakatakas. At mayroon pa sa unahan, naroon. Danggit uli. Pasiguraduhin ko daw pagpana.
Hala, sige ikot. Hindi ka dyan makakabunot. Paras malaking danggit mga kapaders. Kwartang linaw na ito. Pakita na mga danggit, yung karamihan. At na ito, danggit uli. Nakatagilid. Ayos mga kapaders. Yung parteng buhangin, may mga tae ng danggit, delikadong marami itong magkakasama. Ating hanapin lang mga kapaders. Pag yung sumalubong sa atin, sigurado, hanapan pa natin. At na ito, danggit uli. Sige. Nasaan daw kaya ang karamihan na ito? Makita at makikita ko rin kayo at pag kayo nakita ko, sigurado. Salbatan ang gagamitin ko sa inyo yung walang sima para mabilis tayong mamana mga kapaders. Mabilis kayang ipana ang panang walang sima. Hanap ulit tayo. Uy, naroon mga kapaders, daming danggit. Sabi ko na. Makita at makikita ko rin kayo. Itong unahin kong isa. Nasaan pa kayang kasamahan na ito? Nakalayas na yata. Ay, naroon sa unahan. Na ito. Sige. Hanap ulit tayo. Naroon sa unahan mga kapaders. Ay na, papalayo na. Ating sundan ng langoy. Huminto rin. Sigurado ka, huwag kayong malikot dalawang danggit. Nasa pana ko at may isa pa. Ayan. Tatlo na kayo. Magkakasama sa pana ko. Huhu, salamat Lord. Sabi ko na, mausumpungan ko rin karamihan na ito. Mas maganda, mas marami pa. Yung bumabangga sa lingas ng flashlight, yung karamihan. Andyan lang yun. Sasaan ba gayon? Kapag may mga tayo ng danggit, ibig sabihin, maraming danggit mga kapaders. Hanap ulit tayo. Na ito, tunong na kulay puti, pang-ulam. Nasaan kayang kasama ng tunong na ito? At para pandagdag pang ulam bukas. Ayan mga kapaders, malinaw na, hibas na. Na ito, danggit uli. Mamo. Sige. Buti at didilim. At kung may buwan na naman, delikado, mailap ang isda. Uy, na ito. Malaguno. Tamaan lang sana. Aroy, nakalayas. Nakita yata ako mga kapaders. At tinalapitan uli. Uy, mailap na mga kapaders. Sige lang uy na. Ayan, huminto uli. Tamaan lang. Uy, goodbye. Oh, naroon na, malayo na. Ito na lang. Timbungan. Isdang may balbas. Bitidli yan mga kapaders. Masarap yan paksiw. Yan, kasama sa presyo ng danggit. Isa lang ang presyo mga kapaders, 130. Sa mga tatanong po dyan, dito ako sa isla ng Jomalig, Quezon. Taga dito pa ako mga kapaders, batang isla ako. Na ito, danggit uli. Nakasuot. Ayos na ito, pandaradagdag. Ito ang hanap buhay na kinagisnan ko sa magulang ko habang ako lumaki mga kapaders, nakita ko. Kaya isa din akong mangingisda para pana sa gabi. Uy, naroon mga kapaders, mag-asawang danggit.
Nagulat yung isa pagpana ko naron. Ating sundan ko ng langoy mga kapaders, baka huminto na laang. Yun. Ay, akala ko mabalik mga kapaders. Oh, naroon na. Uy, nagbalik. Yan. Ay, huli ka sa akin. Ikot. Di ka dyan mga kabunot. Pasuporta naman po ang channel, Jomalig Ako Vlog. Isang vlogger din dito sa Jomalig, Quezon. Isa din siyang parapana. Ayan mga kapaders, hanggang dito muna aking video sa pamamana. Maahon muna kami at makain. Na ito na pala mga kapaders, yung isang dive namin kadabis Rico. Ito yung aking huli. Karamihan ay tunong na puti sa danggit na malalapad. Turutot mga kapaders. Yan ang pang-ulam ko bukas sa sabawan. Yung malaki mamaya pag uwi, aking iihawin. Iulam ko sa nilabo na kanggos. Masarap yan mga kapaders. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin ngayon. Ayos man ang unang dive. Awang ko lang mamaya sa amin nilipatan na bahura kung may iriisda man. Sana mayroon. At para pandaradagdag, magpartihan na ba ng tiki 300? Ayos na, masaya na kami. Abang-abang lang sa pangalawang dive.